Kumusta ka? Alam mo, madalas kapag pinag-uusapan natin ang paglago, halimbawa sa isang community, sa church, o kahit sa sarili nating spiritual life, um, parang ang focus natin laging nasa simula o kaya dun sa resulta, di ba? Pero um, paano kung sabihin ko sa'yo na may isang stage, isang yugto dyan sa gitna na madalas nating, alam mo yon, nilalaktawan o minamadali. Pero ito pala yung pinaka-critical sa lahat. Ito yung tinatawag na seedling stage, yung yugto ng pagiging punla pa lang. Ang mga ideya kasing pag-uusapan natin ngayon ay galing sa ilang piling bahagi ng isang material na sinusuri mismo itong stage na to mula sa pag-usbong ng buto hanggang sa paglalim ng ugat. Ang misyon natin ngayon, hihimayin natin kung bakit itong parang tahimik lang, yung hindi masyadong kapansin-pansin na yugto, ay yun pala ang make or break moment. Bakit yung pagpapabayaan dito, um, mas malaki pa raw yung banta kesa sa mga persecution o kakulangan sa resources para sa pangmatagalang bunga at pagpaparami? So, linawin muna natin, ano ba talaga itong seedling stage? Ito yung kasunod agad nung, alam mo yun, unang excitement. Yung pagtubo pa lang, yung sprout. Dito sa yugtong ito, yung bagong tanim, isang bagong believer, isang bagong small group, o kaya isang bagong initiative, kailangan mag-focus muna sa pagpapatibay ng ugat. Ang problema nga lang, dahil hindi pa ito kasing dramatic ng simula o kasing laki ng resulta, madalas hindi ito masyadong napapansin, parang na-overlook.
At dyan, dyan talaga nagiging delikado yung sitwasyon, lalo na sa panahon natin ngayon, di ba? Ang bilis ng lahat, sa bilis ng takbo ng impormasyon, ng pagbabago. Kung yung isang bagong tanim e mananatili lang sa tinatawag na spiritual infancy, yung parang sanggol pa lang, tapos walang malinaw na proseso para mag-mature. Nako, nagiging sobrang vulnerable, madaling matangay ng kung ano-anong turo, mababaw yung pundasyon, tapos magkakaroon ng gaps sa leadership sa hinaharap. Alam mo, ang fascinating dito, yung hindi pag invest sa pagpapaugat sa yugtong ito, parang nagtayo ka ng bahay na ang ganda ng pintura sa labas, pero yung pundasyon kulang.
Ah, oo nga no. Maganda lang sa umpisa.
Oo, pero hindi tatagal, babagsak din.
Tama ka dyan. At alam mo, hindi naman to bagong konsepto. Makikita natin yung prinsipyo nito sa mismong mga turo at halimbawa sa Biblia, di ba? Halimbawa yung parabola ng manghahasik sa Mateo thirteen. Yun, di ba pinapakita doon na hindi lang basta tanim lang ng tanim, mahalaga yung lupa, tsaka yung cultivation. Yung mga butong nahulog sa batuan, mabilis nga daw tumubo pero dahil mababaw yung lupa, natuyo din agad pagdating ng init. Parang ganun kapag minadali ang proseso.
Eksakto. Tapos idagdag mo pa yung isa pang parabola sa Marcos four, yung inihalintulad yung kaharian ng Diyos sa butong tumutubong parang kusa lang may mga yugto. Usbong muna, tapos uhay, hanggang sa mahinog na yung butil. Pinapakita nito na may mahalagang proseso ng paglago na nangyayari ng tahimik, eh, sa ilalim, kumbaga, bago pa makita yung ani. Parang yung seedling na palihim na nagpapalalim ng ugat.
Tapos, Meron pang paalala si Pablo sa Colossians two verses six to seven na tayon na kailangang mag-ugat at magpakatibay sa kanya kay Kristo at tumibay sa pananampalataya. So malinaw na yung pag-ugat, ano siya? Active at intentional na proseso, hindi yung parang automatic lang na mangyayari.
Oo, hindi pwedeng passive lang.
Sa history naman, pag tiningnan natin yung mga grupo like Moravians or yung mga naunang Metodista, tsaka yung mga house church sa Korea, isa daw sa mga sikreto kung bakit sila nagtagal at lumago ng husto ay yung deliberate nilang focus sa discipleship, sa pag-aalaga sa mga seedlings hanggang sa maging matatag muna sila bago sila humayo or lumaki as a movement.
Mahalaga makita natin tong pattern na to. Kahit yung early church sa Jerusalem sa Acts two, di ba? Kitang-kita yung focus nila sa apat na pillars. Turo ng mga apostol, pagsama-sama fellowship, pagpipiraso-piraso ng tinapay, tsaka pananalangin. Ito yung mga gawain na nagpapalalim talaga ng ugat. Si Pablo mismo, di ba? Hindi lang siya basta nag-evangelize tapos iniwan na. Sa First Thessalonians, sinaat commitment dito.
Kung may life cycle pala yung paglago, saan eksakto pumapasok itong seedling stage na to?
Ayon dun sa material na tinitingnan natin, may limang yugto raw. Una, yung seed stage, yung pagtatanim pa lang, yung simula. Pangalawa, itong pinag-usapan natin, yung seedling stage, yung pag-ugat, formative growth. At ito yung sinasabing linchpin daw, yung pinaka-critical na bisagra. Pangatlo, yung stalk stage, structural growth na, maturity. Pang-apat, yung head stage, reproductive maturity, yung handa ng magparami. At panglima, yung full kernel stage, yun na yung multiplication, yung harvest. Kung i-connect natin sa bigger picture, isipin mo yung seedling stage parang tulay. Kung mahina yung tulay na yan, hindi ka makakarating sa next stage. Yung paglaktaw o pagmamadali dito, halos sigurado nang yun ang magiging cause ng pagbagsak sa future, kahit gaano pa kaganda yung simula mo.
Grabe pala yung epekto. Kung ganun ka-critical, ano yung mga um, konkretong panganib kapag ito'y napabayaan o kaya minadali?
Nako, marami at magkakaugnay pa sila. Unang-una, nagbubunga ito ng shallow faith. Ano mo yon? Mababaw na pananampalataya. Yung tipong madaling matangay ng emosyon lang, madaling panghinaan ng loob pag may challenges, o kaya, ito delikado, madaling malinlang ng mga maling turo kasi hindi malalim yung pagkakaunawa sa katotohanan.
At hindi lang sa individual yung epekto niya, no? Pati siguro sa mga leadership.
Oo, tama. Pangalawa, nagkakaroon ng burnout sa leadership. Ito yung madalas hindi natin nakikita eh. Yung burnout, hindi lang yan dahil sa dami ng trabaho. Madalas, sintomas yan ng isang sistema na nakafocus lang sa external results, sa numbers, sa dami ng activities, pero kulang yung investment sa pagpapalalim ng foundation ng mga tao.
Yung leader, ayun, pagod na pagod kakahabol sa metrics, pero yung mismong mga halaman pala, hindi naman talaga lumalago yung ugat, parang walang nangyayari sa ilalim.
Makes sense. Parang laging nagsisimula ulit, ano? Cycle lang.
At dyan papasok yung pangatlong ka- panganib, unreproducible discipleship. Paano ka nga naman makakapag-mentor o makakapag-disciple ng iba kung ikaw mismo hindi pa ganun kalalim yung ugat mo? Ang resulta, hindi nagmumultiply yung mga mature na disciples. Baka nadadagdagan lang sa bilang pero hindi lumalalim at hindi nakakapagparami ng katulad nila. Hindi siya sustainable in the long run.
Okay. Ano yung pang-apat?
Pang-apat, vulnerability to cultural drift. Kapag hindi malalim yung pagkakaugat sa mga prinsipyo at values ng faith, nako, napakadaling maanod ng kultura. Kung ano yung uso, kung ano yung popular, yun na lang yung nasusunod, imbes na yung salita ng Diyos yung humuhubog sa pananaw at pamumuhay. Madaling makompromise.
Okay, okay. Here's where it gets really interesting for me, based sa mga sinabi mo. Ang tanong pala na dapat nating itanong sa mga sarili natin o sa mga communities natin ay, ano ba talaga yung gusto nating itayo? Isang bagay ba na mabilis sumikat, ang ganda tingnan, ang laki agad, pero kasing bilis ding mawawala kapag nagbago yung ihip ng hangin? O isang kilusan na baka mas mabagal sa simula, mas kailangan ng patience, pero dahil malalim yung ugat, ito yung tatagal, kakayanin yung mga bagyo, at magpapatuloy na magbunga at magparami. Nakakapanghinayang kasi yung mga nasimulan na. Nagkaroon ng excitement pero walang naiwang pangmatagalang impact kasi napabayaan yung critical na yugto ng pag-ugat.
Ah, at ganito kapangib kapag napabayaan. E paano na ngayon? Ano yung mga konkretong paraan para sadyang alagaan itong seedling stage? Kasi hindi naman to magic lang, di ba? May mga practical na hakbang tayong pwedeng gawin.
Ano-ano yon? Siguro yun yung gustong malaman ng mga nakikinig sa atin ngayon. Paano ba to gagawin?
Sige. Una, kailangan ng intentional discipleship pathways. Anong ibig sabihin niyan? May malinaw at nakadisenyong proseso para sa spiritual growth. Hindi pwedeng bahala na lang or kanya-kanyang diskarte. Isipin mo parang hagdanan, may simula para sa orientation ng mga bago, may training para mahubog yung spiritual habits like prayer, Bible reading, may mentorship kung saan may gagabay talaga, hanggang sa preparation for leadership. Dapat malinaw yung bawat step.
So hindi lang basta event-based yung approach, kundi process-oriented dapat. May sinusundang journey.
Tama!
Pangalawa, relational anchoring. Yung pag-ugat, hindi lang yan sa knowledge, kundi sa relationships din. Kailangan ng malalim at tunay na community. Dito sobrang critical yung role ng small groups, ng accountability partners, mga safe spaces kung saan pwedeng maging totoo, magtanong ng walang judgment at suportahan yung isa't isa. Hindi lang yung attendance sa malaking gathering, kundi yung tunay na pagkakakilala at pagdadamayan.
Parang yung sinabi nga sa Gawa two, yung fellowship o pagsasama-sama. Yun pala yun?
Oo, at kasama dyan yung pangatlo, cultivating spiritual practices. Ito mismo yung mga ugat na kailangang palakasin, yung regular na connection sa Diyos through studying His Word, prayer, worship, kahit yung fasting. Hindi ito dapat tinitignan na parang checklist lang o obligasyon, kundi bilang mga paraan para tumanggap ng sustansya mula sa Diyos. Kailangan itong ituro, i-model at i-encourage.
Meron pa ba? Baka kasi ma-overwhelm tayo sa dami ng kailangan gawin for this stage.
Maliliit na paglago na hindi laging kita sa labas. Halimbawa, yung paglago sa pasyensya, sa pagpapatawad, sa integrity, sa pagiging faithful sa maliliit na bagay, hindi laging dapat malaking event yung pinapalakpakan. Yung pagkilala sa mga ito, nagbibigay ng encouragement yan para magpatuloy. At panglima, empowering multiplication eventually. Kapag nakikita ng lumalalim na yung ugat, dapat sinisimula na ring i-train yung mga seedlings na ito na balang araw sila naman yung mag-aalaga ng ibang seedlings kasi yung goal, hindi lang maging matatag na puno, kundi maging punong namumunga at nagpaparami. Reproduction ang endgame.
Ah, malinaw yung mga practical steps, pero nabanggit din dun sa material natin yung ilang related concepts: presence, proclamation, structure, at multiplication. Paano to nagko-connect sa pag-aalaga sa seedling stage? Minsan kasi parang ang daming terms, nakakalito.
Ah, magandang tanong yan. Para makita natin yung buong flow, isipin natin yung presence. Ito yung parang foundation bago ka pa man magtanim ng buto. Ito yung pagiging kasama mo muna ng mga tao sa context nila, pagbuo ng trust at relationship, parang ginawa ni Jesus dun sa Samaritan woman sa John four. Hindi ka basta darating at magtuturo. Kailangan mo munang makilala sila, pagkatiwalaan ka nila. Yung presence na to, yun yung naghahanda ng lupa.
Ah, okay. So, bago pa yung seedling stage, may nauna na dapat na investment sa relationship.
Po. Tapos, pagkatapos ng presence, darating yung proclamation. Ito na yung mismong pagtatanim ng binhi, yung pag-share ng gospel. Kailangan to ng clarity at boldness. Pero dapat laging invitation, hindi coercion.
At mas effective to kung may naunang relational presence. Ito yung nagsisimula ng sprout, yung pag-usbong.
Okay, so presence prepares the ground, proclamation plants the seed, sprout, tapos seedling stage na yung rooting. Saan na yon papasok yung structure at multiplication?
Dito na sila papasok pagkatapos o habang nasa seedling stage. Yung structure kasi, hindi to tungkol sa red tape o bureaucracy ha. Ito yung framework, yung balangkas na sumusuporta sa paglago ng mga seedlings para maging matatag na community. Halimbawa, yung pag-appoint ng mga leaders para sa specific tasks, gaya sa Act six, para mas maalagaan lahat at hindi lang iilan yung overloaded. Ito yung parang trellis o balag na gagapangan ng mga halaman para tumaas ng maayos.
Okay, support system kumbaga.
Tama. At yung multiplication. Ito na yung natural at expected na bunga kapag yung mga seedlings ay nag-mature na, nasa stalk at head stage na. Hindi ito pinipilit kundi resulta ng health. Ito yung pagpapadala na ng mga mature disciples para magtanim naman sa ibang fields, gaya sa Acts thirteen. Ito rin yung principle ni Paul sa two Timothy two point two, yung natutunan mo, ituro mo sa mga mapagkakatiwalaan na makapagtuturo rin sa iba. Kaya sobrang crucial ng seedling stage kasi kung walang nag-mature dahil napabayaan dito, walang mangyayaring tunay at sustainable na multiplication, hanggang addition lang.
Talagang connected pala lahat, ano? At dito na nga lumalabas yung sinasabi dun sa material na roots determine the reach. Ang ganda ng pakinggan. Pwede mo bang i-explain pa yun ng konti?
Napaka-visual niyan, no? Ang ibig sabihin lang niyan, kung gaano kalalim yung naitatag mong ugat dun sa stage na hindi masyadong nakikita, seedling stage, yun mismo yung magde-determine kung gaano katatag yung itatayo mong structure, stalk stage, kung gaano karami yung kaya mong suportahang bunga, head stage, at kung gaano kalayo yung mararating ng influence mo, full kernel multiplication. Yung resilience sa storms, yung ability na kumuha ng nourishment kahit dry season, tsaka yung capacity to reproduce, lahat yan, nakadepende sa lalim ng ugat. Walang shortcut.
Parang yung sinasabi sa Psalm one, di ba? Yung taong nakatanim sa tabi ng batis, laging sariwa at namumunga sa kapanahunan. Hindi dahil sa ganda lang ng dahon niya sa labas, kundi dahil yung ugat niya nakakakuha ng tubig sa ilalim. So yung effort pala natin sa ilalim, sa mga bagay na hindi laging visible o napapalakpakan, yun pala yung magdidikta kung gaano kataas o kalayo ang mararating natin.
Eksakto. Kaya nga yung paalala sa Colossians two ay maging rooted and built up. Kailangan pareho. Yung hidden formation ang nagsusustain sa visible impact. Kaya yung journey hindi dapat natatapos sa isang desisyon lang. Kailangan talagang lumalim from decision to discipleship. Hindi pwedeng decision lang.
Oo nga.
Kasi yung conversion, parang birth lang, di ba? Simula pa lang. Pero yung seedling stage, ito yung upbringing, yung pagpapalaki. May warning pa nga sa Ephesians four tungkol sa danger na manatiling parang mga sanggol sa spiritual life, na natatangay lang ng kung ano-anong hangin ng doktrina. Kaya pala, kailangan sa seedling stage, yung doctrinal grounding, yung paghubog ng identity in Christ, at yung relational nurturing, lahat yun kailangan.
At dyan din pumapasok yung idea ng pagbuo ng immunity to culture. Maganda yung analogy na to. Isipin mo yung seedling stage parang isang greenhouse. Isang protected environment kung saan pwedeng lumakas at tumibay muna yung isang bagong tanim bago ito i-expose ng husto sa mas harsh na kondisyon sa labas. Sa yugtong ito, dinidevelop yung isang biblical worldview, yung resilience o tatag, tsaka yung discernment, yung kakayahang kumilatis ng tama sa mali, ng totoo sa peke.
Paano nabubuo yung immunity na yan? Ano yung mga ginagawa sa loob ng greenhouse?
Well, sa pamamagitan ng mga nabanggit na natin kanina, intentional teaching ng word, paghubog ng spiritual disciplines, at lalo na yung mentorship at yung strong community na sumusuporta at nag-accountability. Ito yung parang pagsuot ng Armor of God na binanggit sa Ephesians six. Hindi lang yan individual effort, kundi community effort din yan. Kailangan ng tulungan.
Okay, napakarami na nating napag-usapan tungkol sa kahalagahan nito sa pag-aalaga, pero um, paano natin malalaman kung nasa tamang landas ba tayo? Paano maa-assess kung healthy ba yung seedling stage sa ating context o kung may mga signs na ng problema na dapat bantayan?
Merong mga practical na paraan para dyan. Una, pwedeng gumamit ng parang seedling readiness checklist para i-assess yung lupa o yung environment mismo. Tinatanong dito, kumusta yung community? May feeling ba ng belonging, trust, shared vision, tsaka accountability? Kumusta yung context? Naintindihan ba natin yung needs ng mga tao? Sensitive ba tayo? Ano yung mga obstacles? Kumusta yung leadership? Equip ba sila? Nagmo-model ba sila? Nag-empower ba sila ng iba? At panghuli, kumusta yung discipleship resources? May clear curriculum ba? Sapat na mentors? May tools ba na available? Yung mga tanong na yan, makakatulong yan para makita kung saan kailangan mag-focus o mag-improve.
Parang diagnostic tool nga. Pero paano kung may problema na? Ano yung mga red flags o early warning signs na dapat nating bantayan na baka stagnant na or may sakit na yung ating seedling stage?
Nako, marami yan. Pwede nating igrupo para mas madaling tandaan. May mga signs sa individual level, perpetual immaturity. Yung patagal ng nagsasabing believer pero parang hindi nagmamature sa ugali, sa pananaw, sa faith. Parang laging baby pa rin.
Consumer mentality. Yung mga tao, parang audience lang, pumupunta para kumuha pero hindi nagiging contributor or participant sa buhay ng community. Receive lang ng receive. Knowledge without transformation. Ang daming alam tungkol sa Bible pero hindi makita sa daily life. Walang character change. Head knowledge lang. Lack of spiritual disciplines. Hindi na ipapractice yung mga basic foundational habits like prayer, Bible study, fellowship, et cetera.
Oh, nakikita ko na yan sa iba. Ano pa? May mga signs ba sa level ng community or leadership?
Meron din sa community level, superficial relationships. Maraming kakilala pero walang deep connections. Hindi komportable maging vulnerable or magpa-accountable sa isa't isa. High turnover. Maraming dumadating pero marami rin at mabilis umaalis, lalo na yung mga bago. Hindi sila nagtatagal para mag-ugat. Parang revolving door. Doctrinal confusion. Hindi malinaw o nagkakagulo sa mga basic teachings ng faith. Iba-iba ang turo. Passive participation. Kakaunti lang yung active na involved sa ministry, karamihan spectator lang. At sa leadership structural level naman, addition not multiplication. Dumadami lang siguro dahil sa transfer growth galing sa ibang church, pero hindi dahil sa pagdi-disciple at pag-reach out sa mga bago na nagiging disciples din eventually. Leadership bottlenecks. Ilan lang yung gumagawa ng halos lahat ng trabaho, hindi nakakapag-develop ng mga bagong leaders mula sa baba.
Wow, ang dami pala niyan. Kapag nakikita na yung mga senyales na yan, malinaw na kailangang balikan at ayusin yung proseso sa seedling stage. Hindi pwedeng baliwalain.
Tama. At dito, dalawang bagay yung nagiging sobrang kritikal. Yung integrity ng leader o tinatawag na seed integrity, tsaka yung pagkakaroon ng malinaw na plano, yung cultivation plan. Kasi yung leader, siya yung tinitingnan na seed source, di ba? Kailangan niyang maging modelo. Gaya ng sabi ni Paul, "Follow my example as I follow the example of Christ." Kailangan niyang mag-equip, magbigay kakayahan sa iba para sa ministry, Ephesians four twelve. At dapat meron siyang clear, reproducible pathway, isang sistema ng discipleship na pwedeng gayahin at ipasa sa iba, hindi lang yung kanya-kanyang style na hindi transferable.
Reproducible, yun yung key doon niya.
Oo. Tapos yung cultivation plan naman, ito na yung mismong structured process. Dito napaka-importante ng small groups bilang core engine ng discipleship. Dapat may defined outcomes. Ano ba talaga yung itsura ng isang mature disciple sa context na to? Ano yung ine-expect nating makita sa kanila pagkatapos ng proseso? At higit sa lahat, dapat intentional yung reproduction ng mga leaders at disciples, yung modelong two Timothy two point two.
Ipagkatiwala mo sa mga tapat na tao na makapagtuturo rin naman sa iba. Hindi dapat maputol yung cycle ng pagpaparami.
Grabe, napakarami nating nahimay mula sa material na to. So what does this all mean for you na nakikinig ngayon? Bilang buod, itong seedling stage, itong yugto na pag-uugat, hindi lang to isa sa mga phase. Ito yung pundasyon. Ito yung tahimik pero pinaka-critical na trabaho, kung saan nakasalalay yung pangmatagalang kalusugan, yung tatag, tsaka yung kakayahang magparami ng isang tao, ng isang community o ng isang movement. Ang pagbibigay pansin at yung intentional na pag-aalaga dito ang susi para hindi masayang yung mga nasimulan na maganda sana.
At bilang panghuling kaisipan na iiwan natin sa'yo, isang bagay na marahil ay lumalampas pa sa direktang tinalakay natin pero nanggagaling sa spirit nito. Kung totoo na ang bawat isa sa atin ay may responsibility, hindi lang para sa sarili nating paglago, kundi pati sa pagtulong sa pag-ugat ng iba, paano kaya nito babaguhin yung way na nakikipag-ugnayan tayo sa ating spiritual community, sa work, o kahit sa loob ng pamilya natin simula ngayon? Ano kaya yung isang maliit pero intentional na step na pwede mong gawin this week para sadyang alagaan yung isang seedling na nasa paligid mo? Pag-isipan mo yan.